Ayan mga idol, ah, pasok na tayo sa bodega mga idol. Ah, ayan mga idol. Nagisina pa, parado yung isang uh, driver mga idol. Dito bawal kasi mag uh, pala patuloy ka dito mga idol, lakas yung takbo mo. Uh, ten K P H lang ang uh, takbo dito mga idol. Hindi mo pwedeng uh, uh, takbuhin ng uh, lampas ng uh, twenty. Uh, sisitahin ka ng gwardiya. Yung uh, truck nila, uh, kurado. Trailer pa naman. Kabady ka idol pa natin, uh, kurado. Ayan na mga idol. Ayan sa forklift mga idol. Ah, dyan yung uh, puwitan natin sa ating trailer. Kasi yung uh, yan, dito tayo ibaba mga idol oh. Ah, ayan mga idol. Ah, maraming maraming salamat sa pag-nood, uh, panood ng ating uh, vlog mga idol. Yan, bye bye mga idol.